100, 650, 650, 7, 8, 9. Ah, 1,000 na agad. Diyos mio talaga. Lord, thank you po sa blessing. Kailangan doon ni Baleslay ng pera ngayon eh. Baleslay. Kailangan ni Baleslay ng pera ngayon. Kaya kailangan makakota daw, sabi niya. Kawawa naman kasi yung asawa ko na yun. Lagi rin stress sa pera eh. Nakakabawi din ako dun. Nakakabawi din ako sa kanya. Ay nako, pakagaling nga nun eh. Diba? Gugulat talaga ako nakapagbayad ng mga kung ano-ano. Sorry, mama, kung naka-question kita. Kaya yun yung pinakapangarap ko babae. Yan talaga, hindi yung maganda, sexy. Hindi. Number one is hindi bungangera. Hindi bungangera nanay ko eh. Bungangera ko pili. Number two, marunong sa pera. Sabi ko, hindi, kahit hindi ganun kagandahan, hindi ganun ka-sexy yan. Hindi ganun ka, alam mo yan, pang ano. Pero, eh, baka maroon yun. Sabi Team Itik nakatira. Paliparan. So, nanonood ako sa inyo ng mga vlog nyo. So, baka maroon yan. Eh, baka maroon yan. Eh, oh, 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 oh. This, and this, I speak to there. There. Another one. <laughs> Puta kota. Kahit pasukan mo na lang ako ng mga ano. Taas! Lakas pa ito. Angkas malakas talaga. Angkas malakas. Paranaque. ATX ata ito eh. Hindi, naiya. Naiya gago. Basta hindi ka lang ano, hindi laglalag yung cellphone mo. Bago yung load ko eh. Habol pa, putang ina nyo. Nagawa ng trabaho yung mga tricycle driver, no? Mga ganyan. Di ba rehistrado yung mga ganyan? Lugi yung tricycle. Lugi. Kalaban naman nila mga tricycle yung ganyan. Kasi tricycle, binabayaran ano yan. Binabayaran rehistro. Diba? Lisensya kailangan din. Tsaka nakaano yun sila, parang grupo-grupo. Sa amin, ganun din. Kalaban namin, mga habal naman na ano. Hindi natin kalaban ng mga Move It. I think hindi sila. Kasi lumalaban na sila ng patas eh. Sa company na yan, pagandahan ng apps, pagandahan ng kung ano-ano pakulo. Ang kalaban din dito is yung mga habal. Bakit?
Diba, kinukuha nila yung pasahero na, alam mo yun, na para sa atin na lang sana. Uy! Rizal. Paitay. Rizal. What? Make it come true. Hirap pag ano. Thank you. Wish 1075. Wish 1075. Aking narating, puso mo'y sinaga. Pick up, sir. Kunat ng guluyan sa lawang. Rokot yung mga yan. Hindi na kami peperahan, putang ina nila eh. Away yung mangyari. Malilimot mo siya. Puso mo. Kaya, sir? Opo, doon lang ako tubig, sir, ah. Ay, ay, ay. Dito mo ako, gagi. Inom lang tubig. Init, nakakan. Sir, oh. Ito yung ano. Inom lang ako tubig. Eh. Init sa daan. Kahapon yung tubig. Init. Saan tayo, sir? Tingnan natin. Sige, sige sir, okay lang yun, sir. Wala na masyadong traffic ngayon eh. Sabado.
Yung sasakyan ba yung angkas mo?
Pa?
Yung parang
Kotse? Wala pa ata.
wala.
Mga 50 minutes. Ah, diretso lang. Bakit, sir? Kotse, maganda, no? Parang Grab. Ano? Ano to?
Magkano magpa-member ka angkas?
Ah, babayaran mo lang, sir, yung ano, yung mga suot mo. Jersey, mga helmet.
Hindi ba pwede part-time
Pwede, sir.
Pasok ako eh.
Oh, may ganun sa amin, sir. May ganun sa amin. Part-time din ako nung una. Pinul time ko lang ngayon. Pwede.
Model ka lang ako.
2016, 17, pataas.
17,
Ano ba yung sir? Sir?
14 lang.
14? Oo, kasi oo lang. Maganda sana pwede part-time.
Ha?
Maganda sana pwede part-time.
Oo.
Darararararara.
Papresyohan pa sa Joyride, mahal sa Joyride eh.
Ah? Hindi ko pa nakikita kasi, sir.